Okay po mga ka-crafty, so isang tip kung papaano po natin maiiwasan yung ganito kapag tayo ay nagpe-print or I mean to say nag, um, lalagay tayo ng H T V, ng heat transfer vinyl or vinyl sa mga shirts or mga, ano, mga, uh, materials na ang kanilang, uh, material ay hindi cotton. Okay. So this one is, I think it's polyester. Mm-hmm. So hindi talaga kailangan, warm lang ang iron dito. And hindi po siya, mabilis po siya masunog. Okay? So nag-i-scorch siya. Sabi nila, yun yung tawag nila na scorch. Uh, causing it to be like this. Ayan po, makikita nyo na it's uh, a bit shiny. Actually, this one is hindi naman po uh, malala, ano, so hindi naman siya yung totally na reject no, or whatsoever. But hindi ko po gusto yung meron siyang bakat. Kasi kahit po hindi siya makinang, itong bakat ng iron natin, since I'm using this mini heat press po, I'm using this. So, ang problema po dito is yung mismong shape ng heat press, ayan, nandiyan. Parang hindi ko siya gusto. Ayoko naman gam-, gustong gamitin yung malaking heat press kasi sayang na sa kuryente since patch lang naman. So, yon, uh, I can do it while sitting. Hindi ko kailangan tumayo because hindi kailangan ng force. So, ang tips po dito is para po hindi siya magganito, okay, is huwag nyong lalagyan ng pressure. I'm gonna show you the finished product po nitong isa kong ginawa. Look, uh, super, kung natagalan, hindi ako nagbilang. So, makikita nyo. Ayan, tingnan natin sa may ilaw. Ayan yung glue niya. Ayan, nakalabas na talaga, oh. Lumabas mo po talaga yung glue niya. Kasi, sobrang tagal nang nakalagay. Nagalaw, nagalaw na rin siya, nawala sa lugar dahil sobrang sunog na po ng glue. Pero makikita nyo po yung mismong shirt. Wala po yang kumikinang. Wala po yan siyang parang, uh, signs na nasunog yung polyester natin. Kasi pag nangyari po yon, nakinang na po siya, there's no turning back. Hindi na po natin maibabalik yon kahit anong gawin natin. Ganun na po yung kahit labhan mo pa siya, kahit i-roller mo pa siya. Hindi po kasi ito cotton. Madali po talaga siyang masunog. So, papakita ko po sa inyo ngayon yung process kung paano ko po ginagawa. Okay? Okay, so ito nakaset na po. Please don't mind yung kalat sa paligid sapagkat habang ako ay nagka-craft, ako po ay nanonood ng T V at may iba pang ginagawa dahil tayo po ay isang momsy. Ayan. So, ang settings po ng aking mini heat press, yung mumurahin lang po to. Nabili ko lang sa China, sa Temu. Ilagay ko po yung link dyan kung gusto ninyo. Sabihin nyo lang po sa akin. So, ayan lang po yung settings ko. Lampas lang ng konti sa two, papuntang three. Actually, ang recommended settings niya is two lang. That is, if you're gonna put pressure sa damit mo. Pero ang nangyayari nga po, nagkakaroon siya ng parang yung nakinang.
Parang nasunog. So ngayon, ang ginagawa ko is, nilampas ko ng konti sa two. Almost papunta siya sa gitna ng three. Mas mainit siya, but I do not need the pressure. So, eto na po yung material natin. Kinuha ko lang yung goma ng heat press. Yung nasa baba ng heat press. Tapos, ayan. Plantsahin lang po natin ng konti. Mabilisan lang na ganyan para mawala yung mga moisture. Ayan. Tapos, ayan, isisipatin lang natin to kasi gigitna lang naman po itong logo nila. Three layers po kasi yan. O, two to be exact. Kaya lang tatlong kulay po. So, I always use a Teflon mat po. Pang cover. Okay? Kahit na meron pa siya niyan, I use this. Kontrasunog po talaga yan. So, sisipatin ko lang, nandito siya, igaganon ko lang. Ayan, nakapatong lang po siyang ganyan. Wala pong pressure sa kamay ko. So, kahit nakaupo ako, at yan po ay nag-press, nakaganyan lang siya. Hindi ko na kailangan talaga na tumayo. ten seconds more or less. Sorry, nagsasalita po ako ngayon. Hindi ko alam kung gaano katagal. Then, mainit yan. Cold peel po ito. Kaya ang ginagawa ko yan. Meron akong salt shaker dito. <laughs> Minsan yung bilis po niya lumamig kapag natat natatamaan ng glass. Minsan naman po yung uh, ano ng cellphone ko, ginaganyan ko. Kaya lang ngayon ginagamit ko for recording. Basta anything, minsan baso or ano, ganyan nyo lang. Ang bilis niya lumamig. Tapos, ayan, ipipil ko na. Cold peel siya. Ang ganda ng pagka, ano, pagkalapat. Hindi, wala pong natuklap. Kahit hindi pa ito, ano talaga, parang pre, pre-press pa lang. Hindi pa yung permanent niya talaga, pero ang ganda na po ng lapat niya. And makikita nyo, wala pong nakinang dyan. Walang nakinang dyan. Ngayon, ilalagay ko tong second, ano, second layer nitong aking t-shirt. Ayan. Basta lagyan po natin yan. Huwag pong tanggalin yan. And then, sipatin nyo lang. Makikita nyo kasi manipis lang naman po to eh. Ayan siya nandito. So, igaganyan ko lang yan. one, two, three. Kung gusto nyo, iganyan nyo yung kamay nyo. Dalawang kamay. four, five. Pero huwag nyo pong didiinan. six, seven, eight, nine, ten, eleven or twelve seconds. Huwag nyo pong didiinan. Patong nyo lang yung dalawa nyong kamay. Para hindi lang nagalaw yung, yung iron. Kasi pag nagalaw po, nagalaw din yung ano natin, yung material natin sa baba. So, para hindi po siya nagalaw. Ano, mainit po. Palamigin natin using our salt shaker. <laughs> Tapos, ay tuklapin na po natin. Ayan. Ang ganda po, oh. Lapat na lapat talaga. And makikita nyo, hindi po siya nanginginang. Hindi nanginginang yung t-shirt natin. Tapos, wala ring bakas ng ano, ng iron kung saan ka nag-iron. Ngayon, lalagay ko na itong kulay pula.
Sakto po eh, nagawa ako ng t-shirt ngayon tapos naalala kong bigla. Oo nga no, kasi ang tagal ko pong hindi nagprint ng shirt. Uh, dahil hindi naman po rush yung mga orders ko. Kaya ang nangyari po ay medyo nakalimot na ako sa mga settings. Kaya kanina, medyo parang mainit yung pagkakaset ko. Tsaka nilagyan ko siya ng pressure. Nakalimutan ko sa cotton ko lang pala ginagawa yon. So ngayon, I'm gonna cover this again. And then, ayan, count tayo. One, two. I press my ano. Yan, ganyan. Nilagay ko lang po. Ipatong ko lang yung dalawang kamay ko dyan. seven seconds, eight seconds, pwede na po yan. Kasi ipipress po natin siya mamaya. Mainit po. So, kailangan. Depende po yan sa ano nyo, ha? Sa H T V nyo. Kung cold peel po yung H, I mean, hot peel po yung H T V nyo, i-hot peel nyo po. Yung sa akin kasi cold peel. Ayan, kung makikita nyo po, kuhanin ko po itong ano ha, cellphone. Wala po yung nanginang. Pero, makikita nyo, diba, yung ano niya, H T V niya, hindi pa activated yung kanyang glue. Wala pa yung ano, hindi pa siya na ano talaga. So, nakadikit po to siya, pero napaka-light lang po ng pagkadikit niyan. Pag yan, nilabhan mo, mga ilang labat, tuklap na po yan. So, to avoid po yung ganon, kailangan po nating i-press ulit siya. And this time, kailangan po ay mag-activate yung kanyang glue. Since wala na po yung, uh, ano niya, yung backing paper niya, wala na po yung ganito, oh. Wala na yung backing paper natin. So, papasok na po yung heat dito ng napakadali. So, ako ang set, sa ganitong settings ko po, ganitong temperature, ginagawa ko po siyang around mga fifteen to seventeen seconds. Depende sa bilang ko kasi minsan mabilis ako magbilang, <laughs> minsan mabagal. Wala po akong timer. Ano lang po yan. Tignan nyo po ha, gawin ko ngayon. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Kasi mabilis yata ako magbilang. Pero more, more or less fifteen lang po yan. Makita nyo po dito, may bakas po siya. Ito yung pinag-iron natin. Pero pag binuksan natin yan sa loob, ay no, nadikit na yung ano, oh, shirt sa ano, sa ating, anong tawag dito, ang cover. Kasi nag-activate na po yung glue. Tapos kita nyo, walang, walang nanginginang. Oh, hindi nanginginang yung t-shirt natin. Kagandang kulay. Pantay na pantay po. Hindi po sunog. Pag titingnan nyo siya, i-close up natin. Mag-focus ka naman. Ayan. Kita nyo po yung sa paligid ng red, paligid ng blue. Nag-activate na po yung glue niya. So, hindi na po yan basta-basta matutuklap kahit ilang washes. Ah, uh, nagawa ko na po to ng ilang beses. So, I trust this process po. Subukan nyo rin po, mga ka-printy. Baka sakali po, mga ka-crafty. Subukan po natin. Baka sakali lang po na, ano, mag-work din po sa inyo or magustuhan ninyo yung technique na ito. Shinare ko lang po. Maraming salamat po. God bless.